Naisip mo na ba to? Kung iisa lang ang tunay na Diyos, bakit hinayaan niyang dumami ang mga relihiyon? Narito ang ilang mga dahilan. Una, dahil meron tayong free will, hindi tayo nilikhang mga robot. Nais ng Diyos na tayo ay maging malaya. Pangalawa, para subukin ang ating pananampalataya. Kung iisa lang ang relihiyon, mawawala na rin ng mga pagsubok. Pangatlo, upang tayo'y magsikap na hanapin ang katotohanan. Kung minsan, ang kalituhan ang nagtutulak sa atin na linawin ang mali. At ikaapat, upang mahiwalay ang tupa sa kambing. Ang pagkabulag ng iba sa katotohanan ang siyang maghihiwalay sa mga tunay na umiibig kay Kristo. Sabi ni Jesus sa John 14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Tandaan, sa halip na malito sa dami ng relihiyon, unahin mong palaguin ang relasyon mo kay Jesus dahil siya lamang ang tanging daan patungo sa katotohanan. Kung na-bless ka sa video na to, paki-comment lang ang Amen. At huwag mo din kalimutan mag-follow dahil nag-a-upload ako araw-araw.